Feeling daw malakas pa rin, strong pa rin, in good spirit nga daw si Digong eh. Yan ang madalas ay press release ngayon ano, si Sara Duterte. At pa-smile, smile, akala mo talaga kaya niyo pa ang mga nangyayaring ito. <laughs> Mauubos ata ang pera na itong mga sabagay, marami daw eh. Sabi nga ni Rosmar ata yon na itong mga Duterte daw ay saved. They saved billions. <laughs> Iba ang naging interpretasyon. Pera pala yon at hindi ang mga kababayan natin. Anyway, in good spirit daw at syempre tuloy pa rin daw ang candidacy nga natong si Digong. Meron tayong narinig sa isang eksperto na talaga ba dyan sa Davao daw ay natutuyuan na kayo ng mga good leaders? Kasi paanong yung isang uugod-ugod na, uutal-utal na magsalita at hirap na hirap na makatayo at lumakad, yan pa rin ang ipupwesto nyo? Maawa naman po kayo daw sa mga sarili nyo dyan sa Davao. Vice President Sara Duterte confirmed that her father, former President Duterte, is doing okay. <laughs> Doing okay. How can you be okay? Eh, nag-aalala yung mga nasa paligid nyo ngayon. Iyak ng iyak yung mga nasa paligid nyo ngayon. Ano ito? Pampalubag loob? Si Robin Padilla, inamin na na ang kanyang pagpunta dyan sa The Hague, sa the Netherlands, ay hindi naman bilang isang kaibigan, kundi isang or bilang isang political ally. Nag-aalala siya dahil wala na daw gagasto sa kanilang kampanya. Abay, si Digong pala talaga ang gumagastos. Ano ho? Mukhang totoo nga. Tuloy ang candidacy bilang mayor nga na si Duterte dyan sa Davao. Imagine niyo ah. <laughs> Nakakulong kung kayo'y matino pa at ang i-elect nyo ay isang taong nakakulong. Nako, kawawa. O sana kayo'y mga matitino pa ha, para hindi nyo gawin yan ang ibig ko sabihin. Yun ang masama dito sa atin, ano ho, kasi kahit may kaso, pwedeng tumakbo. Kahit nga daw yung mga convicted ay nakakatakbo pa sa mga pwesto sa gobyerno. Katulad ni Quiboloy na nakakulong na nga, pero eto at candidate pa rin bilang senador. Pero hindi naman yan lulusot. Etong ganitong qualification daw ay sana'y ikonsidera. Nga naman, totoo yan. Ang kakapal daw ng mukha niyo dyan, kayong mga taga o kayong mga Duterte, dahil kapit daw talaga kayo sa poder. Hirap na nga daw kumilos, madadagdagan pa ng stress, parang ayaw nilang iba ang umupo. <laughs> Talaga naman daw naghaman sa posesyon at eto lang daw ang ibig sabihin niyan. Hindi pa kasi daw ubos ang pera ng Pilipinas at ng taong bayan, kaya kahit sa huling sentimo daw ay sisimutin na itong mga Duterte, kaya ayaw bumitaw sa pwesto. Uutal-utal na nga daw dyan sa hearing, tapos tatakbo pa ng mayor. Nagpapatawa daw po ba kayo? Yan ang masama talaga daw dito sa eleksyon natin. Napakalala. Good luck.